Makakapagsulod din pag-iinom. Pabili po.
Ngayon.
Isang case yung Red Horse. Bu- bu- bukas ang bayad ah.
Ah, sige. Par. Ha?
Tulungan na kita. Tulungan na kita. Ah, pare, kung hindi kita nakita, hindi mo man lang ako yayayain eh, no?
Hindi. I-chat ko naman kayo. Eh, siyempre, nabili pang tao eh.
Yun, dinig ko na agad yan eh. Doon pa lang sa baba. Malman, isang case eh. Sarap niyan, par. <laughs> Umpisa na natin yan.
Oo, oh, arew ko.
Oh, oh masarapan.
Yun! Uy! Nakatunog ako eh. Ang dami pala niyan eh.
Wala akong ano. Wala akong...
Hindi pare, parang masama loob mo, pare.
Upuan pa, par.
Hindi, wala akong pitsil.
Okay, bubuksan ko na.
Eh.
Bubuksan ko na ha.
Salin mo na din.
Nak! Bakit? Bakit mo pinaingay?
Bakit?
Yun! Iyan na.
Ano par, kinig sa amin eh.
Ano ba?
Sige na.
Ano yan? Linaw ng pan...
Pare?
Kinig sa amin, par.
Linaw ng pandinig mo. Wala yan.
Parang ano, dismayado si pare.
Hindi, hindi.
Mayado.
Okay. Inuman na.
Sabi ko na par.